paglaro eh. Eto, may apat na libo pa ako para makabawi ako. Isa pa. Alam mo, hindi ka na makakabawi. nag ka lang ng pera eh. Yung pera yan, gastos mo sa pamilya mo. Sige na naman, isa pa. Huwag na, hindi ka marunong maglaro eh. Huwag mong pilitin ang ayaw. Tayo na lang. Watro mo, mananalo na sa is. Isang game lang. Yan, kung gusto mo mag ng pera, siya labanan mo. Sige. Teka, Egan. Huwag ka muna umalis. Ikaw na muna humawak ng pusa namin, okay? Sige. Han, bigyan mo na sa is. Oh, sa is. lang, Han, ha? Six lang. Oh, tira 5. Alasais. Uy! Uh, Disgrasya. Lahat tsamba niyo nuwebe. Tapos ng tsamba mo ngayon, ha? Oo. Oh. Teka, teka. Isang game pa. Tatapatan ko yung jismil mo. Sige. Huy, nakatsamba ka lang, ha? Nagkakasya ka ng pera. Chismil ito. Teka muna, Egan. Huwag ka makilam dito. Pumayag na yung tao, eh. O sige, ikaw ang bahala. O yung chismil. Han, bigyan mo yung O, taya! O tira ocho. Last ball, nueve. Huwag niyo itong pera, ha? Kinakailangang balatuhan mo ko. Manuel, oh. mukhang nabuko tayo. Bakit? Eh, kinaliwa mo eh. Naku, nakalimutan ko eh. Lex, di ka ba nakalata? Kanina pa nga, duda na ako eh. Kinaliwa yung nuebe. Mukhang tayong nadali, pare. Oo, well, yan ang gagawin natin. Mukhang magkakuntsaba yung dalawa eh. Marami sila. Pero akong bahala. Nakahanda ka. Takbo na. ganda, di ba?